Katulad ng kahel na makikita sa bawat aning kalabasa sa bayan ng Umingan, kasing tingkad ng Our Lady of Immaculate Conception Parish ang pag-asang bumuo sa pananampalataya ng bawat mamamayan mula sa kanyang pagbangon. Taong eighteen forty-three naihiwalay ang Umingan sa Lupao Nueva Ecija at naging isang ganap na bayan. Kasabay nito ay ang pagtatalaga kay Fray Jose Miralles bilang pinakaunang pari sa lugar. eighteen forty-four naman noong ipinatayo niya ang unang sariling simbahan ng Umingan at inalay sa dakilang martir na si Saint Dionysius Areopagite. Ang unang simbahan ay yari sa nipa at kawayan at sa kadahilanang ito ay nasunog at natupok ito ng apoy noong panahon ng digmaan. Paglipas ng taon, muling nagtayo ng simbahan ang sumunod na pari na si Fray Casto Perez na gawa na sa kahoy at batong pundasyon. Ito ay may sukat na anim na sampung yardang haba at siyam at kalahating yardang lapad. Sinubok muli ng panahon ang tibay ng bagong simbahan dahil sa nineteen ninety killer earthquake. Ngunit sa kabila nito ay hindi nagpatinag ang estruktura. Bagkus ay may mangilan-ngilan lamang na pundasyon ang pinatibay. Patuloy pa rin ang pagpapaganda sa simbahan sa kasalukuyan, habang ginagampanan nito ang misyong paigtingin ang paniniwala ng pamayanan. Sa simbahang ito na rin patuloy na inuukit ang aral mula sa nakaraan at kahalagahan ng kasalukuyan na ang pagtitiwala kay Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion ay hindi lang nagtatapos sa apat na sulok ng simbahan, kundi pati na rin sa kung paano nito nabuo at pinagbubuklod ang buong bayan. Tunay ngang simbolo ng katotohanan ng liwanag ng simbahang ito na patuloy na nagbibigay pag-asa, pagmamahal at kalinga sa komunidad ng mga deboto dito sa bayan ng Umingan.